Hello guys, magandang umaga. Dito tayo ngayon sa bilad na natin ng lamayo. Oh, yan yung lamayo nating babalikin. Kasi nibilad na natin yan ng kanina mga isang oras na. So ngayon, ano lang, ilang oras, 2 oras lang, tuyo na itong lamayo. So, magbabalik tayo ng lamayo guys. Ano? Balik tayo. Yan. Babalik rin natin itong lamayo. Babaliktad tayo guys. Ito ay galunggong. Maraming umorder, kaya gumawa tayo. Pinapa-order, ibenta natin ito. Yan. Grabe init. 42 degrees dito sa Bacolod. Sabi ng PAGASA. Kaya sobrang init. Ito ay 4 na kilo na ginawa nating lamayo. Malipas ng isang oras, hahanguin na natin to kasi okay na to. Ito lang guys. Ang matagalan dito ay magbislad o magbiyak ng isda. Bagat ng hangin, kaya mainit na. Isa na tayo magbalik. Gawa ng napakainit talaga. Ano, kailangan mo ito. Itong maliliit na to eh, ito yung titira kong iniuulam namin. Maliliit na yan. Medyo good size. Yan yung binibenta.
Talagang nanonood ang init ah. Ang benta rito pag ganitong size ay 12 ang 100 piso. Pag yung maliliit naman ay 18 pieces ang 100 piso. Yan guys, oh, nabalik na natin lahat. After 1 hour ay ating hanguin na yan. Kasi okay na yan. Guys, oh, nabalik na natin yan, oh. Nabalik na natin yung lamayong yan. At sa mga umorder, maya-maya lang ay pwede natin yung dispatch. So guys, maraming salamat sa panonood at magandang tanghali sa inyo lahat. Napakaganda ng positive comment ng mga bumibili dahil napakasarap talaga daw ng lasa. Kakaiba doon sa mga nabili nilang lamayo nung una. Kaya salamat guys sa patuloy na pag-order. At maraming salamat. Ito ang inyong kasama sa YouTube, si Ramsstyle TV. Maraming salamat.